A day in my life here in China. Ito pa rin yung holiday na nasa Hangzhou kami with my boss family and friends. Kaya nag-aya naman sila na mag-dinner sa labas. At may nakita kami na resto outdoor in front of the river. At ayan guys, meron ding nagba-barbecue. Medyo marami din tao na kumakain. Parang kanto style lang dahil harap ito ng river. At heto guys, naghahanap na kami ng mapupwestuhan at sabay order na ng aking boss at friend niya. Kaya for sure, maraming food ang o-order nila. Ganitong culture nila guys, very generous pagdating sa mga food. At heto guys, ang dami nilang in-order na food. Masarap naman actually kaya in-enjoy naming lahat. Parang halos eleven na putahe, may soup, meat, fish, at veg. At meron din pala silang videoke. Kaya naman chinek ko ang videoke nila kung may English na kanta. Kaso isa lang nakita ko ay ang Titanic. At ayan guys, kinantahan ko sila. At pagkatapos naming mag-dinner, nag-aya ang mga kids nila na magkuha daw ng isda at shrimp. Ayan, very supportive naman ang mga tatay nila. Sinamahan sila sa river. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye!